Hello po mga katropa. Ito po yung update natin sa alaga nating mga wild ulang. Dito po yung dati kong kulungan ng mga gapi. Dito ko po muna nilagay yung ating mga alagang mga ulang, wild ulang. Mga nakatago lang po sila. Ayan po yung isa oh. Labas po yung sipit ng isa oh. Ayan yung sipit. Saka na ito po yung isa. Ayan, ito po. Ang ating ulang na isa. Saka na po, nakatago sa halaman. Ayan, nandun po yung iba sa mga bato, nakasingit po sa bato. Hindi po sila nalabas ngayon. Bali kalilipat ko lang po dito sa ating maliit na pan. Ito naman po yung mga halaman na binili ko. Dito ko po muna po pinaglagay para po makalaki. Meron din po ako dito sa kabila, ito po. Binabadan ko muna ng tubig kasi ito po ay matagal ng stock ay. Kaya po binabadan ko muna ng tubig.